Po kayo pumasok, tapos lumabas kayo dito, di po kayo napasukin.
Bakit?
Umikot na lang po kayo, doon na lang kayo papasok. Bawal po talaga. Basahin niyo po. No passing through.
Yung pasahero ko kasi sir, dito nakapin sa pabrika dyan sa J N T, nandun lang sa banda.
Oo nga po. Kasi galing ka sa labas eh.
Hindi, kakadaan ko nga lang eh.
Kakakala mo lang dito, umikot ka?
Oo. Oh, yun guys. Ay, first passenger na tayo, long ride. fifty pesos. <laughs> Grabe. Linggo ngayon guys. Kaya medyo mahirap ang uh, pasahero. Dito lang ang pick up guys sa may uh, lagpas dito ng konti. Papunta lang doon sa may Liano. Pwede na to. Pang ano din to guys, pang pares. <laughs> Alang yan, tagal natin nagantay. Halos isang oras. fifty pesos lang ang ibabato. Chill ma'am. Ah, sporin natin. Di po.
Head south on Galas toward Bagambong Road.
Oh, yun guys, pick up na natin. fifty pesos. Pang pares na tayo. Uh, inang daanan dito, Valenzuela. Boundary ng Caloocan. Tinding korupsyon dito guys. Ayop itong mga nasa gobyerno na to. Durog-durog lagi mga kalsada rito.
one point two kilometer. Doon lang ata to sa may baba eh. Ah, sa may ano, Sidar. Sidar lang pala to eh. Bagal naman ito.
three hundred meters, turn left onto Cedar Drive Main Road.
Nandiyan ka pang nalalaman. Alam na nakarekta tayo eh.
Take the next left onto Cedar Drive Main Road.
Doon tayo sa Sidar. Tama to, ma'am?
five hundred meters, turn right onto Alder Lane.
Sarap lang, boss.
Ay, na lang, sir.
Ah. Uy. Okay na? Okay lang. Yo, sayang.
Take the next right onto Alder Lane, then you will arrive at your destination.
Sa labas pa po ng
Ha?
sa labas pa po ng Cedar.
Saan labas?
Dito po sa ano, gate.
Ah, sa labas ng gate?
Opo. Yung kanan lang po.
Ay, paano yung paano yung I D ko dun, ma'am?
Pagbalik po.
Buti kung papasukin pa ako. Abagay, may ano naman pala, no? Labas pala ng gate to?
Opo. Yung kanan po lang.
Dapat sinabi nyo, ma'am, kasi doon sana tayo dumaan sa kabila. Dito?
Opo.
Nakapin kasi kayo dito sa loob ng Cedar eh.
Sa loob din kasi yung ano namin, likod siya ng Cedar.
Dito?
Yung gate po ng J M.
In two hundred meters, turn left onto Puncture Lane.
Ah, dito.
Sa loob lang. Papasok na lang kayo sa
Ah, ibig sabihin to, sa loob pa ng Cedar to?
Opo. Kaya parang na, ano, sakop ng Cedar.
Ah. Kulit ng mapa eh, no? Oo nga, no?
Thank you po.
fifty pesos. Talaga mga pasahero, talaga mga mga tuso. Hanggang doon lang yung drop sa loob ng Cedar. Pero nasasakupan pa daw ng Cedar to. Tuso ah. Mga pasahero iba. O, sobra-sobra na, di ba? Yung layo na yan. Kung, mai kung maisip ka nga uh, driver. Oo. Doon lang yung drop banda eh. Ano yung I D ko ba sa gate? Tawag doon.
Sa gitnang, ay kung doon po kayo pumasok, tapos lumabas kayo dito, di po kayo napasukin.
Ano? Bakit?
Umikot na lang po kayo, doon na lang kayo papasok. Bawal po talaga. Basahin niyo po. No passing through.
Yung pasahero ko kasi sir, dito nakapin sa pabrika dyan sa J N T, nandun lang sa banda.
Oo nga po. Kasi galing ka sa labas eh.
Hindi, kakadaan ko nga lang eh.
Kakakala mo lang dito, umikot ka?
Oo.
Sige na, pagbigyan mo na, sir.
Dapat yung layo pag ano. Sige, sige, sige.
Yung sablay din yung pasahero kasi sir eh.
Kasi yung
Kala ko kasi galing ka dito sa labas eh.
Yung pabrika kasi dyan, sako pa daw ng Cedar yan, doon siya nakapin.
Saan banda, saan ba banda pabrika dito?
Yung dito sa may J N T, nandun siya nakapin banda eh.
ay, hindi na po yan sakop yata, sir. Kasi may pagitan na ng ano yun.
Layo na yun.
Kaya nga magulang din yung pasahero eh.
Hindi na ano yun eh.
Ah.
fifty pesos lang yung pamasahe, pinaikot pa ako pag ganun.
Layo na nun. Hindi na sakop ng Cedar yun.
Gag. Pag-away pa. Ba? Gulang pasahero, kaya naman muntik na akong di papasukin. Inang yan. Pagpasok pa lang ng gate, pwede niya na akong sabihan na ano eh, na sir, hindi tayo sa loob ng Cedar. Di sana doon na lang kami umikot sa may punturin, pag ganun. Kahit sabihin natin uh, medyo ikot, at least, uh, mabuti yung dalawang gwardiya eh, kahit pa paano mabait pa rin. Di ba? Ibang pasahero magugulang eh. Mga tuso. Na nakakaasar dito sa ganitong ano. Porque alam niyo makaka-shortcut dito, hindi siya nag-react. Andito lang siya nakapin sa loob eh. fifty pesos lang. Tarantado rin tong Google Map na to eh. Malaman sino pwede sisihin eh. Yung pasahero di man lang umimik na ano.
Buti na lang yung ang laking tulong talaga guys yung may camera tayo sa helmet. Kasi pag wala kang kahit tayong camera, uh, yari. Baga di tayo pagbibigyan, no? Nagkataon lang nakita niya tayo may camera tayo sa helmet. Yan, nakita niya tayo may camera, pinagbigyan tayo. Laking bagay talaga tong camera na to eh. Dito na tayo guys oh. Nandito yung I D natin eh. Isipin mo pa, ikutin niyo pa ako doon sa may pandam, ano, punturin, ilayo-layo no. I D po. Dito to guys sa may uh, Happy Go Grand Cedar. Ano kasi yan guys eh, parang shortcut yung lugar na yan. Pero mali doon yung pasahero talaga kasi dapat nag-react siya eh. Kung hindi siya uh, nag-react siya, hindi ako papasok doon. Ito magulang din eh. fifty pesos eh, putang ina, nag-tricycle na sana siya. So yun lang guys, antay ulit tayo ng uh, next passenger natin. Dito muna tayo sa may simbahan nang mawala yung high blood natin. Kinig muna tayo ng mga misa dito.
Kawan-kawan goyang geleng-geleng, kita goyang bersama musik dari.